Dear Kuya Allen, bata pa lang ako, ramdam ko na ang kakaiba sa sarili ko. Na-attract ako sa mga gwapong lalaki na nakikita ko sa mga magazine, sa television, o kahit sa mga larawan ng mga cover ng notebook. Di ko alam kung bakit. Basta gusto ko lang silang pagmasdan. Sa edad kong yun, doon ko napagtanto na hindi ako normal na lalaki. Sa panahong ding yun, hindi pa uso yung mga cellphones at computers. Patentero at habulan pa ang libangan namin. Mga larong alam kong hindi na uso ngayon. Sa tabi ng bahay namin, naglagay ang tito ko ng isang libangan para sa mga binata. Tinatawag namin itong pool, isang uri ng bilyaran na kung saan ay patag ang mga bola. Dito ko nakilala si Ramon, na 8 taon ang agwat sa akin. Siya ay matangkad, maputi, at maganda ang pangangatawan. In short, gwapo. Magaling din siyang maglaro ng pool. Ewan ko ba, basta pag naglalaro siya, lagi